Babalikan natin ang mga unang mga kabanata ng Aklat ng Genesis. Doon ay makikita natin ang kwento ng paglikha sa tao. At nung tayo ay nilikha ng Diyos, ang tao ay nilikha niya ng kanyang kalarawan. We were created in the image of God. Tayo ay nilikha ng Diyos na mabuti. Ang tao ay mabuti. Ang tao ay mahalaga dahil minahal tayo ng Diyos, tayo ay kanyang nilikha. Sa lahat ng mga nilikha ng Diyos, tayo ang may ganyang kapangyarihan na malaman natin ang tama at mali at piliin natin yung tama at iwasan ang mali. Binigyan tayo ng kapangyarihan ito ng Diyos. Pero dahil pumasok ang kasalanan, nasira itong imahe ito ng Diyos sa atin. Dahil pumasok ang kasalanan, lumabo yung imahe ng Diyos sa ating pagkatao. At madalas, naniniwala na rin tayo na tayo ay likas na makasalanan, likas na mahina, likas na madaling mahulog sa tukso, na ganito na lamang tayo. Hindi yan ang orihinal na plano sa atin ng Diyos. Dahil minahal tayo ng Diyos, mahalaga tayo sa Diyos, tayo ay likha ng mabuti dahil tayo ay nilikha niya ayon sa kanyang larawan. Tayo ay kawangis ng Diyos. Pero dahil nga pumasok ang kasalanan, nasanay na tayo na isipin na tayo ay mahina at likas na masama. Bakit kailangan natin ang pagtitimpi sa sarili? Dahil ito, mga kapatid, ay exercise of our freedom. Na tayo ay hindi nakatali. That we are not bound by our passions. Iniisip natin na wala na tayong magagawa, ganito na lamang tayo. Na para tayo mga hayop. No? We act by our instincts. Pero hindi lamang tayo mga hayop, mga kapatid. Tayo ay kawangis ng Diyos.
Sabi ng isang social and political philosopher na ang pangalan ay Jean-Jacques Rousseau, "Man by nature is an animal." At ito ay sinusugan ng isa pang social political philosopher na ang pangalan ay Thomas Hobbes. Sabi ni Hobbes, ang kalikasan ng tao ay parang hayop. Ang kalikasan ng tao ay parang hayop. Kung ang kalikasan pala ng tao ay parang hayop, siguro ang magandang itanong ko po sa inyo at itanong nyo din sa akin, totoo ba yun? Totoo hindi? Walang gustong sumagot, ano? Kung tatanggapin natin yung sinasabi ni Thomas Hobbes, na ang kalikasan ng tao, ano pa mang lahi kakabilang, ay parang katulad ng sa hayop, mabangis, mapangkagat, no, mapanlapa.
I am not an animal! I am a human being!
Problem here, too, is that too long, too close an analogy has been drawn between human life and animal life. Public ethics, philosophy has always been this movement closer and closer to drawing this analogy between human beings and cows, human beings and chimps, and it completely diminishes the uniqueness of the human person. And like you said, they are made in the image of God, but also are meant to achieve the likeness of God, which animals cannot do.
It mars the incarnation.
The incarnation superfluous. What's the point?
Ang kalikasan ng tao ay parang hayop.